Yo, what's up, kusinerong maglulupa? For today's video, taong bahay nga tayo ngayon. So eto ang ganap natin ngayon. At so dahil wala nga tayong gagawin o ginagawa, so eto naghanap tayo ng gagawin. So maglilinis na ako ng kwarto namin dahil medyo madumi na din at malikabok. So dito nga nagwalis na nga muna ako sa lapag para mamaya pag naglampaso na ako ay medyo malinis na nga ito.
Yes!
Bago nga ako magwalis-walis dito, eh katapos ko nga lang dyan maglaba ng mga medyas. So pinalaba nga sa akin yung mga medyas ni Mrs. So dagdadalawang pares nga lang ang pinalaba. So ang ginawa ko nga ay nilabhan ko na lahat ng medyas na nasa labahan. At after ko nga makapagwalis, eto nagsimula na ako magpunas-punas. So nagumpisa nga muna ako dito sa mga pader-pader namin para nga matanggal yung mga alikabok. At sinunod ko nga yung dito sa may ceiling yan. Pinunasan ko nga rin palang yan ceiling na yan. Pati nga pala tong yung double deck, pinunasan ko rin pala yung mga yan pagkatapos ko dyan. So hindi ko na nga siya na videohan kasi nga mahaba na masyado yung video. At so ang ginagamit ko palang pamunas dito, syempre ang ginagawa ko ay naglalagay ako ng tubig, tas nilalagyan ko nga rin siya ng Clorox at konting sabon para nga medyo mabango at hindi masyado masakit sa ilong, at para na rin matanggal ang bakterya. Sa Clorox nga ay nakakatanggal din siya talaga ng bakterya. Pati nga yung mga itim-itim ay natatanggal pag pinahidan mo nito. Hinahalo ko nga lang yan sa tubig. Para nga sa akin ay mabisa itong tubig na may Clorox. At dahil nga diba sa puting damit na may mantsa, pag binagyan mo ng Clorox, konting kusot mo lang ay medyo natatanggal na siya. Paano pa kaya itong sahig lang dito sa mga alikabok, syempre sure natanggal talaga siya sa Clorox. So ito nga, halos patapos na nga ako dito. So ayan, nililigpit ko na nga at binabalik ko na nga siya sa taas yung mga dapat ibalik. Mas gusto pa ngang matulog ng bunso ko dito sa ilalim ng double deck kaysa dito sa ibabaw. Kaya nga pinupunasan ko ng mabuti yan yung ilalim kasi nga dyan siya pumipwesto pag matutulog na. At so eto na nga, tapos na tayo maglinis. So ayan, naayos ko na nga siya.
Wow!
Dito naman nga tayo dadako sa may hallway. So magpupunas-punas lang din tayo dyan para naman medyo malinisan din.
Hallway talaga?
Ayan, malinis na yan hallway yan, pinunas-punasan ko lang. At after ko nga maglinis, so eto nagluto na rin ako ng ulam namin.
Wow!
So adobong manok nga lang pala yan yung niluto ko.
Yeah, boy.
Mabilis ang luto nga lang yan. Eh eto nga kasing adobong manok ay napakabilis lang lutuin. At so ayan na nga, dumating na yung aking mga estudyante. Ayan na nga si Kuya Michael at si Bunso dumating na din. So halos sabay silang dumating. Hanggang dito na lang ang video na to. Maraming salamat.